Bueno. Oo. Eto nga, noong July 6 ba yun?
Ano yan?
Oo. Abay, yung isang kumpanya ng cellphone, abay, ewan ko lang mga kayubi ha. Alam nyo ba itong naging problema ng isang kumpanya ng brand ng cellphone, nagpiso sale, ha? Tapos, di ba may 7-7 sale ata yun si Shopee at Lazada?
Shopee? Ah, Lazada? Oh, sige.
Oo. Inuna ata nila, ginawa nila ang July 6. Nagpiso sale sila sa TikTok. Sa TikTok, partner. Ang daming sumal, ang daming nag-abang. At ang daming ano, partner, sumali. So nung nakita daw na ang daming views, gano'n ba? Pag sa TikTok, kasi hindi ako techie, partner eh.
Hindi ako umo-order sa TikTok.
Oo. Ako din. Hindi din ako umu-order sa TikTok.
Sa Facebook, hindi din. Kasi ang dami ng scam dyan eh.
Oo. Oh, ako din. Sa marketplace.
Oo.
Oo. Hindi kasi natin.
Mas okay pa yung online, tapos tignan mo yung mga review niya.
Oo. Kasi,
Pero yung TikTok, no, sorry yan. Never pa ako sa TikTok. Facebook, I tried, pero naloko ako.
Kasi eto lang.
<laughs>
Sa TikTok, wala sila talagang mismong shop. Tama ba? Yung like in Lazada, may mga seller pero through Lazada sila dinadaan para ibenta ang kanilang product.
Yes, saka makakapagreklamo ka.
Oo. Exactly. Kaya nga, partner.
Pag may question ka doon sa product,
Oo. May say si Lazada.
oo, kasi maireklamo mo.
Oo.
Especially sa Shopee, sa Lazada hindi ko pa na-try. Pero sa Shopee kasi na-try ko, pag nagreklamo ako, na babalik yung cash.
Oo. Oo. While si TikTok at sa Facebook yung marketplace, oo, kaya nga.
Sa Facebook, hindi ko, wala eh.
So, yun din ang ano to, partner, ang dahilan kung bakit hindi ako nag-ano to, nag-order. Paano pag naku dumating sa akin, eh, iba pala.
Saka pag mahal na halaga, hindi na, ayoko na.
Oo. So, may ano ka ba doon? May liability ba? May ihabol mo ba yung seller?
Actually, ganito yan, partner.
Oo.
Nung nakita ko yan, yung ITEL to eh. Ang sabi nila yung ITEL is made in China.
Oo, ITEL. Oo.
Diba? Pero kasi may nag-boost kasi dito.
Oo.
Pero may nag-promote.
Okay.
Okay, may nag-promote. Tama ba? Parang Unbox Diaries.
Oo.
Mga kayubi.
Vlogger yan.
Vlogger to, vlogger siya.
Oo.
So with that, kasi parang with his review, syempre mapopromote eh. Kung maganda ba or what.
Mm-mm.
Lumalabas kasi dito, parang sila din yata yung nagsabi ng piso sale.
Maraming salamat, ITEL, para sa 6,500 na!
From this.
Si ITEL talaga ang bida natin tonight.
Oo.
Okay, now, hindi pinakita dito sa nakita natin na link kung bakit ang Unbox Diaries ang nakikiusap doon sa mga bumili para sa ITEL na hindi kaya i-provide. Kasi, ang kwento, partner, nag-promote sila ng piso na cellphone, na unit.
Mm.
Tapos, kamukat-mukat mo, ang balak pala nila is isang unit lang ibebenta. Kasi mag-aagawan yung mga tao without telling na isang unit lang yung bibili.
Mhm. Mm.
Isang unit lang yung ipoprovide. Diba? So,
So paano yun? Parang niloko nila yung tao? Parang ganun ba yun?
maliban kasi doon sa Unbox Diaries, hindi ko alam kung paano pang pinromote to ng ITEL. Diba? Ang napanood lang natin dito is yung Unbox Diaries yung nagpakita ng gano'n ng sale.
Oo. Yung oo.
Ngayon, ang sa akin lang, kung kayo ay nagre-review lang, diba? Kung kayo ay nagre-review lang, bakit kayo yung maaawa doon sa ITEL? Kung ang nagkamali naman, kung nagkamali ang ITEL, kung nagkamali kung hindi palambus lang ng ano to.
Mm.
Kasi ito mga kayubi ganito. Pag may papromote ka, tapos mali pala yung promotion mo, estafa yun eh. Panloloko yun eh.
Okay.
Diba? Panloloko yun. Kasi dinala mo yung tao doon sa produkto mo, gain mo yun eh. Pag gain mo yun.
Mhm.
Tapos may mga tao pa malamang bumili, piso, baka nag-cash pa.
Oo. Kasi naku, piso.
Kung marami nag-cash dito, eh di nag-gain ka pa, kahit piso lang yan.
Oo.
Tapos hindi mo mabibigay.
Oo.
O di may estafa dun.
Kasi ang sinasabi nga ng ITEL ba yun? Oo, nakita ko din yung kanilang explanation eh. Parang from 1, ginawa nilang 10 na. 10 units. Kasi ang dami.
Well, wait, partner ah.
Oo.
ITEL ba na-explain o yung vlogger?
May ano din partner eh, yung ITEL eh.
Dear Unbox Diary and ITEL fans, kami po'y nagpapasalamat sa inyong pagsuporta sa live collaboration nitong July 6, 2024 with Unbox Diary and ITEL Philippines. We sincerely apologize for what happened last night. The original plan for the piso deal is we will release one pieces of A50 for only 1 peso. That night, the live is doing good. That's why the management decided to increase it from 10 pieces of A50 for 1 peso. Subalit, nagkaroon po ng technical issues ang system. Nakapag-upload po ng 6,500 pieces na A50 sa halagang piso.
ITEL Philippines is unable to release the 6,500 pieces of A51 peso amounting of 15.6 million pesos. Malaki po ang ikalulugi namin. Kaya po sa mga fans namin na nakapag-check out ng piso, hinihingi po namin ang inyong pangunawa na please kindly cancel your order. But bago nyo po i-cancel yung inyong orders, direct message nyo po ang ITEL Philippines TikTok Shop ng inyong contact details para po makapagpadala kami sa inyo ng complimentary gifts para po sa mga apektado. ITEL Philippines are taking action for our mistakes. Kaya naman, until end of July, we will continue our lowest price guaranteed para sa ating mga fans and followers. Sa una pong 10 nakapag-check out ng 1 peso na E50, ibibigay pa rin po namin yung deal na yon since ayun po yung original plan. In the behalf of ITEL Philippines, nagpapasalamat po kami sa inyo. Naway maunawaan niyo po ang aming pangyayari sa live na to. Sa Unbox Diaries, maraming salamat po. And to all, thank you for your understanding and kindness. Thank you po.
Ewan ko lang kung sales representative ba yun o yung vlogger nag-explain din.
O pero si vlogger kasi dapat, sa akin lang ha, kung si vlogger ay neutral at nagre-review ka lang, wala ka nang pakialam kung ano naging mechanics ng kumpanya.
Baka, oo. Mm. Okay.
Kasi nag-review ka, ito, magandang cellphone to. Kung bibili kayo, piso to.
Mm.
Diba? Ngayon, may promo sila. Eh di, hanggang dun ka lang.
Mm.
Kasi hindi ka bayaran. Hindi ka bayaran ng ITEL.
Oo.
Iba kasi nangyari, kung bayaran ka, syempre lahat ng ganda nito, kahit hindi magandang cellphone to, halimbawa lang ha, sasabihin mo.
Mm. Sasabihin mo.
Diba? Hindi mo papakita yung mga negatibo na features nung cellphone kasi bayaran ka.
Oo.
O di may kasama ka rin doon sa panluloko.
Liable siya.
Oo.
Oo, dahil ikaw ay nagamit din.
Oo, nagpabayad ka para i-promote mo at mag-promote ka ng mali.
Oo. Oo.
Guys, quick video lang. Gusto namin gumawa ng video kasi nga may malaking problema po si ITEL. Kanina kasi, ang target dapat is isa lang po na piso deal na ITEL A50.
Actually, 10 nga dapat ang ilalabas namin kasi sobrang ganda ng sales. Kaya lang, nagkamali po yung brand. Naglabas po sila ng 6,500 po na piso deal. So, 6,500 po ang nakakuha ng ITEL A50. Yes. And alam niyo ba kung magkano yon? 15.6 million ang loss po ni ITEL doon po sa nangyari. And kung pwede lang po, ito po yung sabi sa akin ng boss, kung pwede lang po, ma-cancel po natin yan. Pero ito yung gagawin ng brand. So, bago nyo i-cancel yan, pumunta muna kayo kay ITEL PH dito sa TikTok Shop. I-message nyo sila na na-cancel nyo yung, i-leave mo yung ano, yung number mo, ID, information and details para bigyan ka niya ng freebie, okay? Tapos i-cancel mo na, okay? Mag-usap na lang po kayo doon. Pero yung kawawang kawawa po si ITEL, baka mag-close po ang kanilang store dito sa TikTok Shop dahil baka magsabi ng scam yung customer na ang daming na-cancel yung order ko, sobrang low ng stars, and baka ultimately ma-close yung kanilang store dito sa TikTok Shop. And kawawa naman si ITEL. If you have the heart to help them, I'm urging everyone. Actually, lahat po kami dito is pinakancel ko. Actually, kasi kayo sumali. Okay. Pinakancel ko na. Ayan. Pinakancel ko na po yung mga piso na nakuha nila. And hopefully kayo din. Okay? Ganoon naman guys. I'm really sorry for the brand and hopefully you can help them. Please contact them tapos i-cancel nyo po yung order nyo. Please na lang po. I'm really sorry if may freebie naman po daw silang ibibigay sa inyo ng kapalit nun. And they will make sure na this July, super baba pa rin ang presyo ng ITEL A50. Promise nila yan. Thank you so much guys. Again, ako si Beans. And we are Unbox Diaries. See you again soon.
Ngayon, syempre, piso, napakita mo, mura to, dadagsa ngayon yung tao.
Oo.
When in fact, panloloko pala yung promotion nyo.
Oo. So, anong liability doon? Anong kaso na po pwede isa? Kasi ito, partner, sabi mo nga, piso, sigurado, ang daming bumili niyan. Lahat siguro, cash pa.
Malamang baka nga.
Hindi pa yan COD.
Kasi, malamang, di ba?
Oo, kasi piso lang, my God.
Kasi makikipag-unahan ka eh.
Kahit ako, partner, babe. Oo. Oo.
Di ba? So, ilang, sa piso kung ilan ang bumili. Halimbawa mo ng 500,000.
Mm-mm.
Halimbawa lang ha. Hindi may 500,000 pesos ka na.
So, anong balak ngayon nung ITEL? Cancel nyo na lang lahat? Paano? Hindi ko maintindihan. Paano ang gagawin nila?
Mm, mm.
Kasi ang pangit kasi dito, may pinakita dito, yung nag-feature, sila yung parang umiiyak-iyak sa likod, parang may drama-drama, may skit, na parang naawa sila sa ITEL.
Correct, oo. Oo.
Eh, ano bang pakialam nyo sa ITEL? Kung kaya naman nila ibigay, kahit malugi sila, di ba?
Mm.
Wala kayong pakialam doon kasi nag-vlog lang kayo. Kung maganda yung cellphone o hindi.
Mm. Sabi ni Ryan, ang nagbenta daw si Unbox Diaries ng live.
Ah, siya nagbenta.
Oo.
O,
Paid siguro. Binasa ko lang yung ano ni Ryan. Siguro baka nakapanood si Ryan ng ano to, ng live.
eh di sana sinabi na lang nila, first come, first serve.
Oo.
Pwede yun, di ba?
Mhm.
Yun yun. Saka makikita naman, di ba, mga kayubi, meron namang parang online shopping na kunyari, ipapakita, oh, five units left.
Mm.
May gano'n naman, di ba?
Oo.
So ano to, parang unli? Karga lang ng karga kahit hindi na nabibilang kung ilan?
Oo.
May loko talaga nun, partner.
Mm.
The way I see it.
At saka, oo, hindi nila binanggit kung ilang cellphone. Tama ba? Ha? Mga kayubi, binanggit ba nila kung ilan lang yung cellphone na ibinebenta nila?
Hindi, basta, akin partner, yung link lang na binigay mo sa akin.
Oo. Oo.
Yun yun lang nakita ko.
Oo.
So, ang sa akin, the way I see it, bakit naapektuhan si Unbox Diaries?
Oo.
Ang sabi nung kayubi natin, kasi siya nagbenta.
Siya nagbenta. Siya nag-online.
So, kung okay na, okay, oh, sa akin na, halimbawa na, ikaw na nagbenta.
Oo. Oo.
At least alam mo kung ilang units yung meron ka.
Correct.
Kung 10, sabihin mo, may 10 akong units.
Oo.
Huwag mo na padagsain sa ano mo.
Malinaw, hindi sasabihin. So pag ganun, partner, ano yun? May kaso ba yun? Liable ba siya doon? Kasi parang para sa akin eh, di ba? Piso. Tapos sasabihin mo, okay, ha? Live tayo ngayon. Yung unit ng ITEL, piso na lang po ito. Pero hindi mo binabanggit kung ilan ang available, di ba, na units.
Oo nga.
Basta sinasabi mo lang. So siyempre lahat ng mga tao dadak sa'yo, piso lang, makakaroon ka na sa piso lang.
Oo. Oo.
Oh, magkakaroon ka na ng bagong cellphone.
Tanong kasi natin, okay, mga kayubi, hindi ko alam kung paano itong binenta.
Oo.
Sabi is TikTok? TikTok ba?
TikTok.
Sa TikTok ba? Ano to? Kasi kung live to, ano to? Parang mine-mine ba to?
Parang ganon, partner. Ganon naman ang nakikita ko eh.
Kasi pag, ayun, mine-mine, pag mine-mine ba to? Hindi naman to agad magbabayad, di ba?
Oo.
Right?
Kasi iba yung nag-order, nagbayad na ng piso, tapos hindi na-deliver.
Oo.
Iba yun. Ibang usapan yun.
Pero sabi ng isang ano natin rito kasama, kasi nag-order din siya ng TikTok, parang ano daw din sa Shopee, parang gano'n.
Kaya nga.
Pwede kang magbayad.
So, hindi mine-mine.
Oo, pwede kang magbayad on the spot, cash, isasend mo via siguro GCash or ganon, or cash on delivery, COD.
Oo, pwede. Eh, paano kung nagbayad ka na?
Parang ganon. Oo, kaya nga. Oo.
So, saan mapupunta yon?
Oo.
Ilan ang nagbayad na yon? Dapat ma-account yon.
Oo.
Dapat mapa-account ito si ano, Unbox Diaries.
Wala pang tulog. Sobrang daming hate comments. Okay guys, hi, ako pala si Vince and Unbox Diaries. And ayun na po, naglabas na po ng statement si ITEL. At kung hindi nyo pa alam kung ano nangyari kagabi, may ganap po kami kagabi. Nag-live po kami, Infinity Sale, and marami kaming papiso. 120 ang aming papiso last night. At kasama po doon si ITEL A50. Kung nakasali ka sa aming live kagabi, nagpapiso deal po kami ng ITEL A50 and ito po yung nangyari. Hindi lang po isa, hindi lang po 10, kung hindi 6,500 po ang nakakuha ng ITEL A50 na worth 1 peso. At kung hindi mo alam kung anong ibig sabihin nun, ang ibig sabihin po nun, 15.6 million pesos po ang nawala just like that in a moment from the brand. After nung live, God, after po nung live, ito po yung nangyari. Tumawag po yung CEO ni ITEL. Naiyak po siya. Nautal. Hindi niya alam yung sabi niya. Ang sabi niya lang sa akin, yung pinaghirapan daw niya ng 2 years, nawala ng parang bula. 2 years. Ngayon bankrupt na. Well, potential bankrupt. So, 15.6 million is no joke, guys. Not even sure kung paano sila magbabounce back dito. And, Ang sabi niya lang sa akin, kung pwede daw i-cancel po natin yung, kung sino man yung nakakabili ng piso, ha, kung pwede i-cancel po natin yung ating order. At pero bago nyo i-cancel, i-message nyo muna sila sa kanilang TTS account, TikTok Shop account. And sabihin nyo po, ito po yung aming nakuhang piso deal. Kinancel ko na po, ito po yung ID ko, ito po yung aking order ID para mabigyan po kayo ng freebie. Kasi nga po, ano na lang yung pampalubag loob na lang po ni ITEL kasi nga, at least, kasi alam ko pinaghirapan nyo, nagbigay kayo ng oras, sayang naman yung pagod nyo, and they want to give back pa rin kahit gano'n nangyari. Ayun, i-message nyo na lang po sila. Pero, ayun, alam ko, marami tong issue, may nagsabi nga DTI, di talaga ako sure kung ano yung mga legalities nito, pero one thing's for sure, the brand is in big trouble. Pero ito, nag-apologize na po si ITEL PH. And hindi ko na po sasabihin kung sino po yung nagkamali doon. So, isa sa mga tao nila nagkamali sa paglagay ng stocks. I'm not sure if magiging okay pa siya after nung nangyari kasi nga, well, actually, marami sa kanila hindi magiging okay. Marami ang mawawala ng trabaho, for sure. Hindi nila kakayanin yung gastos. If hindi makakancel yung mga orders, talagang permanent loss na siya and baka mag-close pa sila sa TTS lang o baka sa Shopee din or sa Laz. Pero I highly doubt. Kasi nakuha mo na eh. ITEL A50, piso, parang malabong ibalik yata ng tao yun. Siguro mga 20% lang siguro ang magbabalik nito. Malaking loss pa rin yun. Seriously. Isipin mo, parang nakakita ka ng cellphone sa daan. Walang ibang nakakita. Nakuha mo. Tapos brand new pa. Ibabalik mo pa rin ba yun? Pero to, sinasabihan na po kita kung if you're following me right now, if you still believe in ITEL, if you believe in their products, alam kong maganda, sobrang ganda ng product po ni ITEL. And sana magtuloy-tuloy pa tong brand na to kasi nga mahirap guys, pag na-bankrupt sila, goodbye, wala na pong ganitong klaseng brand ang magbibigay ng ganitong klaseng presyo, specs para sa atin. Kaya hopefully guys, tulungan po natin sila. At sa lahat po ng nakabili ng piso deal na ITEL A50, i-cancel na po natin yan. I-cancel nyo na po yan para Wala na po tayong problema. Magbibigay na lang po sila ng freebie and ito guys, gagawa natin ng paraan yan. I will make sure na hindi nasayang ang inyong pinaghirapan, ang pagod at oras na binigay nyo sa amin dun sa live. I will make sure na maayos natin yan. We are really sorry for what happened. I am sorry for what happened. Matinding, matindi ang nangyari talaga. I hope you find in yourself to forgive us, to forgive ITEL for what has happened. I just hope that hindi to maging source of hate sa ating dalawa. Ayun na naman. Thank you so much for supporting us. Thank you so much. And I'm sorry.
Hindi pwedeng iyak-iyak lang sa likod yun.
Oo, kaya nga eh.
Partner, napapapaawa kayo, i-cancel nyo na lang, i-cancel nyo na lang.
Oo.
Hindi pwede ganun. Eh kung paano kabayad ako ng piso, ika-cancel nyo lahat.
Oo.
Paano yun? Dapat magkaroon dito ng liability.
Mhm.
Sa akin, hindi ko alam yung ano yung binalak nila.
Oo.
Kung binalak nila para dumagsa at makilala yung cellphone, kahit sa ganitong klaseng promotion, mali yun.
Mm. Mm. Mhm.
May estafa doon, may panloloko doon.
Ayun.
Diba? Tapos, kapag ka dito, may nadanyos, kahit piso lang. At marami kayo. At ang the intention from the start, eh, may kinu-qualify natin ha.
Mm. Mm.
Hindi naman natin sinabi nandaraya sila. But we have to qualify. Kung from the start, ito talaga intention nila para dumagsa yung tao at makilala tong cellphone na to. Diba? At may mga nagbayad dito. May estafa dito.
Mm.
Diba? Mali, mali yun. Diba?
Oo. O, sabi ni Chopaeng, may pagkakamali din si Unbox Diaries.
Ah.
Dapat nagsabi kung ilan lang ang pwede naman i-set up ng company, yung ilan lang ibebenta nila at mailagay out of stock.
Oo, meron ganun, diba?
Oo.
Sabi ko, pag may nakita, oh, 5 left, 6 left, makikita mo na, kaya magmamadali ka, diba?
Oo. Mm. Pero ang akin rito, partner, tama, ha? Sinasabi ni Arnold Lopez, si DTI tahimik ata.
Baka walang nagko-complain.
Si DTI kahit na partner, nakailang pangyayari na ng ganito, 'di ba? O, yung sample nga ni yung nag-vlog patungkol rito, yung naglagay rito ng tattoo, 'di ba? Sa ano 'yun? <laughs>
Hindi ko matandaan yan. Ano ba yan? <laughs>
Tapos sinabi niya na talagang nagpa-promo siya, tapos dahil sa kanya ano to, nagpalagay ng tattoo, eh yung pala, ano lang nila partner, meron na palang tawag nito, bago pa man in-upload, set up na pala yon para lamang alam maging trending.
Credible? Ah, oh, yun.
Oo. Pero, okay, so may nangyayaring panloloko. Sino ang mga nagiging biktima rito? Yung mga kumakagat, partner, yung mga nanonood.
Yes.
Consumers pa rin po sila, mga ordinaryong tao na naniniwala doon sa mga ginagawa nilang ano partner, gimmick.
Mm.
Okay?
Mm.
So, okay. Ang ganitong klaseng ano po, ginagawa sa online ng mga promo pa rin yan.
Mm.
Sa pagkakaalam ko, partner, tayo lang rito sa stasyon. Pag gumagawa tayo ng promo, hindi natin po pwedeng gawin yan without the permit from the DTI, Department of Trade and Industry.
Mm.
Kaya nga, sa baba ng mga plug, sa baba ng poster, makikita, per DTI permit number.
DTI permit. Mm-mm. Mm-mm.
Pagpakain yan, partner o gamot, per BFAD.
Oo, oo, oo.
Oo, permit. Kasi, yan ay para ma-monitor nila, partner, kung anong klaseng promo, okay, at totoo ba yan na ibibigay natin sa mga consumer?
Mm. Mm. Mm.
Because ito ay strategy, marketing strategy.
Mm, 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 mm.
Para manghikayat ka pa ng maraming consumer.
Yes. Mm-mm. Mm.
Oh, maraming bibili sa iyong produkto.
Mm.
Oo.
Eh, yun ang partner. Siyempre, si DTI dapat malaman din to.
Oo.
Dapat kung nagmo-monitor ang mabibilis na mga tauhan ng DTI, makikita to.
Oo.
Diba? Pero ako kasi sabi ko, ako hindi ko alam kung hindi mo lang sa akin sinend.
Oo.
Siguro kasi hindi ako mahilig sa mga ganyan unbox, unbox.
Oo.
<laughs> Diba? So, hindi ko siya alam. So, tingin ko, dapat meron pa rin.
Oo.
Ay, ayoko kasi agad sisihin si DTI, partner.
Mm. Okay.
Kasi baka hindi naman nakarating. Sa dami ng produkto na yan, partner, baka hindi nakarating.
Oo.
Sabi ko, ako hindi ko alam eh. Kahit yung si Tattoo sinasabi mo, hindi ko siya ma-remember.
Oo. Oo, oo.
So it's better kung merong magsusumbong. Kasi yan, mga ganito yan, mga kayubi eh.
Oo.
Sabi natin piso. Halimbawa ako, naloko ako ng piso.
Mm.
Hindi ko na siya pag-aaksayahan ng oras, sa totoo lang.
Hayaan ko na yan.
Hahayaan ko na siya. Pero isipin nyo, mga kayubi, kung ilan kayong piso. Diba? Kung ilan kayong piso at nagbayad na kayo. Diba? So mababaliwala na yun.
Mm.
Mababalik pa ba yun? Kahit i-cancel niyo yan, di yan mababalik.
Mhm.
Eh mas mahal pa siguro yung pag-grab ng piso kaysa doon sa piso. O siguro GCash, I don't know.
Correct.
Pero malamang, hindi niyo na yan papansinin. Kasi sabi niyo, sige na, okay lang, piso na lang. Piso lang yan.
Mm.
Pero kasi yung piso na yun, partner, pag inipon mo yun at marami sila.
Malaki-laki din 'yon.
Oo.
Mm.
Lalo na kung ilang tao ang naniwala para dito. In yun, danyos yun.
Mhm.
Pero kung ikaw ba nadanyosan ng piso, magpa-file ka ba ng case? Hindi na.
Mm.
Diba? Tapos kaya ang mangyayari nito, magpapaawa na lang yung iba.
Dahil alam nila piso lang yung mga Pilipino.
Na nagkamali.
Sa piso hindi na yan papansinin.
Oo. Hindi papansinin. Yun yun.
Oo.
Pero malaking danyos yun kung iisipin mo.
So guys, just 1 hour ago, nag-post si ITEL sa kanyang official na Facebook page. This is the official statement sa nangyari na piso sale ng A50 ng ITEL noong July 6, 2024. And sabi nila, sa lahat ng affected dito sa sale, humihingi sila ng paumanhin and bibigyan nila ng 2,898 peso na voucher to each and every one na affected. No? So, one voucher per buyer, no, for per winner siguro, kasi there are others na mga nakakuha ng 20 per person, 30, 40, 50. Yun ang mga naririnig ko ha. And just to be fair, para isang voucher per person, you can repurchase the A50 again or you can purchase other ITEL products na nasa ITEL Philippines store. So, I think this is a very good type of apology from ITEL na inamin naman nila mistake nila and moving on para medyo iwas na rin sila sa problem with DTI. So, yeah guys, this is the latest update. Probably this is the ending na ng ITEL A50 na piso sale na problem noong July 6. So, yeah, if you have any problem, contact nyo ng diretso si ITEL Philippines for your voucher or kung ano man kailangan mo i-claim sa nila. So, yan. This is the latest.
Mga kasama, hanggang bukas, samahan natin uli ang ating nag-iisang abogada ng bayan. Partner!
Yes, hanggang bukas magkita at magkarinigan tayo. Ako po sa Atty. Claire Castro, nagpapaalala, huwag tulugan ang inyong karapatan.